Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yon, sumili ang matutulis na ngipin ng nilalang na worry isinilang mula sa pinakailalim ng impyerno. Ang kanyang sigaw ay dumagundong na parang kulog na bumabalot sa buong paligid, habang ang mga paa nito ay mariing nakabaon sa lupa, nagdudulot ng matinding pagyanig na tila gumigiba sa mismong kalangitan. Dahil dito, napaupo sa lupa si Hong Chenny, nanginginig at nilalamon ng matinding takot. Habang kumakabog ang kanyang dibdib na parang tambol ng digmaan, mariin niyang binigkas, "Wow, anong nakakatakot na demonyong aura, ito ay isang walang kapares na demonyo." Sa puntong yon, si Ye Junlin ay bahagyang natigilan, napasinghap siya, at ang kanyang noo ay napakunot sa hindi makapaniwala sa nakikita. Sa harapan niya, bumungad si Hong Chenny, nanginginig at nakaluhod sa lupa, nakaharap lamang sa alagang donkey ni Ye Junlin. Nagtataka si Ye Junlin sa kanyang isip, kailan pa naging ganito kaduwag ang suwail niyang disipulo. Nang maramdaman ni Hong Chenny ang presensya ng kanyang master, agad siyang lumingon at walang pag-aalinlangan na tumakbo, umiiyak na parang paslit na bata, humihingi ng saklolo, lumuha siya habang nagsusumamo, "Master, iligtas mo ako." Napakunot ang noo ni Ye Junlin, worry na pagtanto niyang tila nababaliw na ang kanyang alagad, bakas sa kanyang mukha ang halong pagtataka at inis, habang mariing nagtanong, "Iligtas ka, iilan lang na manok at isang asno ang nandito, anong panganib ba ang nakikita mo?" Ngunit hindi nagpatinag si Hong Chenny, mariin niyang ipinaliwanag, puno ng bigat sa dibdib, ang mga manok na ito ay mga phoenix, ang asno ay isang walang kapares na demonyo, ang koi ay isang water five claw dragon, at kahit ang damo sa paso ay isang mahiwagang halamang pumapatay ng mga immortal. Agad na tumingin si Ye Junlin sa paligid, iniikot ang kanyang paningin, at mariing nagtanong, "May lagnat ka ba, Hong Chenny? Nasaan ang mga phoenix at ang dakilang demonyo na sinasabi mo?" Itinuro ni Hong Chenny ang direksyon at mariing wika, "Tingnan mo, nandoon sila mismo." Ngunit sa halip, bumungad sa kanyang harapan ang donkey na nakangisi ng nakakaloko, puno ng panunuya, napasinghap siya, "Ano ba ang nangyayari, hindi naman ganito ito kanina." Nilapitan nila ang manok sa loob ng halwa, mahinahong sinabi ni Ye Junlin, "Itong babaeng gansa ay kakaiba, naaalala ko tuloy ang isang matandang kaibigan, manok, ang ganda-ganda mo." Pagkatapos, tinanong niya ang manok kung totoo ba ang sinabi ng kanyang alagad. Sumabat si Hong Chenny, mariing ipinipilit, "Master, nagkukunwari lang silang lahat, maniwala ka sakin." Hinimas-himas ni Ye Junlin ang mukha ng donkey, bahagyang sinipat si Hong Chenny at nagwika, "Hindi ko alam ang iba, pero hindi ba ito si Little Gray ko, paano siya magiging makapangyarihang demonyo?" Kinuha ni Ye Junlin ang damo sa sahig, mariing sinabi, "Ang damo na ito ay ordinaryo lang, paano ito magiging sandata laban sa isang immortal?" Pagkatapos ay tinanong niya si Hong Chenny, "Desperado ka na bang maging immortal kaya ka naghihallucinate?"
Hindi nakasagot si Hong Chenny, napahawak siya sa kanyang ulo, naguguluhan, worry na babaliw, habang mariing sinasabi, hindi maaari ito, bakit ito nangyayari, siguradong may pakana sila. Samantala, tumalikod si Ye Junlin at nagsimulang maglakad palayo, mariin niyang sinabi, sabay was-iwas ng kamay, huwag nang mag-isip ng kung ano-ano, aalis na tayo. Ngunit mariing nag-insist si Hong Chenny, pasiga na wika, ah, aalis na tayo agad, may kakaiba talagang nangyayari dito. Hindi nagpatinag si Ye Junlin, paindek niyang sinabi, kung ayaw mong umalis, edi mananatili ka na lang dito kasama ang mga hayop. Wala nang nagawa si Hong Chenny, agad siyang sumunod, nanginginig sa takot, mapait na wika, hindi, aalis na ako, aalis na ako agad. Habang sila'y lumalayo, matalim silang tinitigan ng mga hayop, puno ng paghamak. Makalipas ang ilang sandali, narinig ang malakas na pagkalabog ng pinto, si Ye Junlin ay malalim na humugot ng hininga. Napansin ito ni Hong Chenny, agad siyang nagtanong, puno ng pangamba, Master, nagkukunwari ka lang ba mula pa sa simula? Ngunit sa halip na magbigay ng paliwanag, kalmadong winika ni Ye Junlin kay Hong Chenny, huwag ka nang mag-ingat ng labis, at huwag ka nang magtanong pa, sapagkat ang lalawigan lamang ang nakakaalam ng katotohanan. Nang marinig ito, napangiwi si Hong Chenny, bakas sa kanyang mukha ang halong inis at pag-aalangan, habang pabulong na nagreklamo sa sarili, nagpapakamisteryoso na naman itong makong na ito, yang mga palaisipan mo, nakakabwisit na talaga. Sa puntong yon, makikita sina Hong Chenny at Ye Junlin sa labas ng manor, seryoso nilang tinitigan ang gusali na naglalabas ng matinding gintong enerhiya, banal at puno ng hiwaga. Mariing ibinulong ni Ye Junlin sa kanyang isipan, nakakatakot ang lugar na ito, ang maliit na bakuran na ito ay tila ipinagbabawal na teritoryo sa Kunlun Realm, puno ng panganib at misteryo. Dagdag pa niya, malamang lahat ng bagay sa bakurang ito ay may dakilang pinagmulan, ang taong nagmana ng Fallen Immortal Island ay hindi pa lubusang makokontrol ang kapangyarihan nito, ang katotohanan ay malalaman lamang sa tamang oras. Samantala, mula sa loob ng manor, sa halwa, makikita ang inahing gansa na tumatawa ng may kumpiyansa, mariin itong winika, nakita mo ba yun, pinuri pa ng bagong may-ari ng isla ang kagandahan ng dakilang tiya na ito. Agad namang sumang-ayon ang manok, tama ang bagong island master, maganda talaga si Granny Huang. Ngunit mariing sumabat ang donkey, puno ng pag-aalangan sa kanyang tinig, gayunpaman, walang lasa ang bagong Island Lord, paano niya nagawang bigyan ako ng pangit na pangalan at tawagin akong Little Gray, nakakainis talaga. Bigla silang natigilan nang sumabat ang isang boses mula sa puno, puno ng autoridad, tumahimik kayo, ang pagdating ng bagong may-ari ng isla ay hudyat na umiikot na ang gulong ng kapalaran, ang layunin ng ating pag-iral ay tulungan siyang protektahan ang Kunlun Realm.
Sumagot ang inahing gansa, nakapikit ang mga mata, ngunit masyadong mahina ang cultivation ng bagong Island Lord, nasa ika-anim na antas lamang ng True Immortal, matagal na tayong nakaselyo rito, bumaba na rin ang cultivation level natin, ang kinakatakot ko ay baka marami tayong kaharapan na panganib. Mariing sambit ng koi, puno ng pag-aalangan, ang Kunlun Realm ngayon ay nasa yugto ng muling pagbangon, ngunit hindi pa buo ang makalangit na batas, ang mga nilalang na kasing lakas natin, kapag kumilos ng Padalos Dalos, ay tiyak na makakaranas ng matinding backlash. Sumagot muli ang boses mula sa puno, mapanatag at puno ng kumpiyansa, naiintindihan ko ang inyong pag-aalinlangan, ngunit ang tagapagmana na pinili mismo ni Island Master Liu ay tiyak na siyang hinirang, kailangan lamang nating hintayin na lumakas si Ye Junlin, at tulungan siya kapag kinakailangan, naniniwala ako na malalampasan niya ang lahat ng pagsubok. Makalipas ang sampung araw, sa Misty Peak ng Xuantian Sect, kung saan ang mga dahon ng kawayan ay sumasayaw sa ihip ng hangin, makikita ang mga sinag ng liwanag na nagmumula sa floating Immortal Island. Doon, bumungad sina Sect Master Shu Yun Ian at ang dalawa pang Peak Master, mga kapatid ni Ye Junlin sa sekta, balot sila ng kanilang enerhiya, hudyat ng muling pag-angat ng kanilang kapangyarihan. Sa sandaling yun, bahagyang lumapit si Sect Master Yun Ian kay Ye Junlin upang magpasalamat, pinagdampi niya ang kanyang mga palad sa harap bilang tanda ng galang, at mariing winika, maraming salamat sa iyo, Junior Brother Ye, sa mahalagang kayamanan na nagbigay daan sa malaking ani ng isla, lahat kami ay nakapag-breakthrough sa Tribulation Transcending Realm. Sumagot si Ye Junlin, habang umiinom ng kanyang paboritong milk tea, walang anuman, gaano man kaganda ang inyong nakamit, sarili ninyong swerte ang nagdala niyan. Ngunit biglang natigilan si sect leader Shu Yun Ian nang lumutang sa kanyang harapan ang isang talisman, bakas sa kanyang mukha ang halong pagtataka at gulat, isang sound transmission talisman, bakit nagmamadali? Di nagtagal, matapos niyang makita ang nilalaman ng talisman, napakunot ang kanyang noo, bakas sa kanyang ekspresyon ang matinding pagkagulat, ano, paano nangyari ito? Agad namang sumabat si Su Chenzu, napansin ang halong inis at takot sa mukha ni Shu Yun Ian, mariin niyang tinanong, ano ang nangyayari? Sumagot si Shu Yun Ian, nakakuyom ang mga kamao sa inis, nakakuha ako ng mensahe mula sa Elder, tinipon ng Feathered Immortal Sect ang kanilang aliadong hukbo, naghahanda silang pumasok sa Netherworld upang tuluyang burahin ang panganib. Nang marinig ito, sumabat si Peakmaster Zhao Dezo, ha, nagbago na pala ang Feathered Immortal Sect, sila pa mismo ang nangunguna at nangangahas umatake ng direkta sa pugad ng Nether Abyss. Humph, malamang hindi yun kasimple, mariing sagot ni Shu Yun Ian, nakakunot ang noo, kahit malubha ang pinsalang inabot ni Ming Yuan mula kay Junior Brother Ye, ang pagtitipon niya ng malalakas na tao ngayon ay tiyak na may ibang dahilan.
Pagkatapos, agad na humarap si sect leader Shu Yun Ian kay Ye Junlin, mariin ang kanyang tinig, "Junior Brother Ye, ano sa tingin mo, pupunta ba tayo sa underworld?" Sa halip na sumagot, nanatiling tahimik si Ye Junlin, patuloy lamang siyang umiinom ng kanyang paboritong milk tea, nakapikit ang mga mata na worry walang pakialam sa kaguluhan ng mundo. Bigla, dumagundong ang tunog ng system, parang kulog na bomb alert sa buong kalangitan, mariin nitong winika, "Congratulations, host, nakapag-trigger ka ng bagong check-in location, ang Underworld Continent. Kapag nagtagumpay ka sa pag-check-in doon, makakakuha ka ng hindi inaasahang gantimpala." Nang marinig ito, hindi pa rin umimik si Ye Junlin, bagkus, mahinahon lamang siyang nagpatuloy sa kanyang pag-inom, tila ba ang lahat ng ito ay isang bagay na matagal na niyang inaasahan. Di nagtagal, matapos maubos ang kanyang inumin, itinapon niya ang baso sa likod at kalmadong nagwika, sinabi ni Mingyu noon na ang Feathered Immortal Sect ay nakikipagsabwatan sa Underworld, kaya siguradong may kakaiba sa paglalakbay na ito, dagdag pa niya, pero dahil niloko ako ng Feathered Immortal Sect noon, pupuntahan ko mismo at aalamin kung ano na naman ang pakana nila ngayon. Nang marinig ito, masayang sumagot si Sect Leader Shu Yun Ian, puno ng pag-asa, kung ganoon, maabala ka na, Junior Brother Ye, dahil ikaw ang mamumuno, tiyak na magtatagumpay ang Dongcheng sa pagkakataong ito, dagdag pa niya, nabanggit sa telepathic message kanina na sa loob ng tatlong araw ay magtitipon ng aliadong puwersa sa Shanhai Guan. Sige, naiintindihan ko, mariing sagot ni Ye Junlin, agad niyang inihayag sa kanyang mga disipulo na sila'y aalis na ngayon din, walang pag-aalinlangan. Makalipas ang tatlong araw, sa Shanhai Guan ng silangang rehiyon, makikita ang napakaraming makapangyarihang cultivator at mga barkong panghimpapawid na nagtipon-tipon, tila isang hukbo ng mga Diyos na handang sumalakay. Mula naman sa gilid ng bangin, nakatayo ang isang tao ng matuwid, nakatitig sa malayo na parabang binabasa ang kapalaran ng buong mundo. Mula sa kanyang likuran, mariing nagwika ang Elder, Sect Master, napakaayos ng takbo ng lahat hanggang ngayon, dagdag pa nito, narating na ng mga makapangyarihang nilalang mula sa lahat ng pangunahing sekta sa silangang rehiyon, ngunit isa na lang ang hindi pa dumarating.